Punta po tayo ngayon mga kaagimat sa may ibong daplak. Tingnan natin yung itlog niya kung naging bato na ba. Tsaka kunin na natin kung halimbawa man ay magpakita yung agimat ng ibong daplak sa atin. Samahan niyo ako mga kaagimat. Tunghayan niyo kung totoo mga ba na nagiging bato ang itlog ng daplak. Kasi sa lahat ng mga nakakita kong video, nag-video, sabi nila nagiging bato raw yung itlog ng ibong daplak. Ilang beses na ako nakakita ng daplak, itlog ng ibong daplak. Pero ngayon hanggang ngayon hindi ko naman nakikita na nagiging bato mga kaagimat. Ito siya mga kaagimat. Ito yung pababa nito. Yung pababa na yan mga kaagimat, dyan siya. Yan siya nakatira. Yan siya namumugad. Tingnan natin ang dandahan mga kaagimat. Yan yung paligid mga kaagimat. Ito. Lasing ko ngayon mga kaagimat. Lasing ko ng hapon ngayon mga kaagimat. Nandiyan siya mga kaagimat. Ayun. Nasa malayo siya mga kaagimat. Dandahanin na natin. Malapit na tayo. Ayan siya mga kaagimat. Nakatalikod mga kaagimat. Nakatalikod siya mga kaagimat. I-zoom lang natin yung ating video. Siya makita mga kaagimat. Siya mga kaagimat.
Yan siya mga kaagimat. Sumisilip sa atin mga kaagimat. Sumisilip tayo.